This is Eman Soundbox Maker located at Purok Uno, Makiling, Calamba City, Laguna. Eman Soundbox Maker with quality service.
Hello guys, magandang hapon. Pasensya na, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video dahil nagloloko yung ating cellphone. So ngayon naman guys ay medyo kakaiba yung ating gagawin. Ito ay gawa ng ibang maker. So hindi nagustuhan ni boss yung pagkagawa. Tsaka yung box daw na to ay parang kalampag. Tapos yung parang umiisod ba siya? Umiisod pagka pinapatugtog. So ang niload nito ni boss ay 1000 watts na Live Pro. Ayan siya guys, doble naman yung kabitan ng speaker. Ayan, medyo madumi na kasi medyo na-stuck siya. So gagawin natin dito guys ay babaklasin natin. Babaklasin natin yung laman loob. Ang ititira lang natin yung mga side. Gaya nito. Ayan, nabaklas na natin yung isa. Yung isa naman ang ating babaklasin. Kung kaya natin mabuo. May gagawin tayong ano dito kasi ano na lang ni boss. Ibang box na lang daw ang gawin. Kasi ito pangit na. Iyon. Umpisa na natin para mabaklas na. Guys, so kaya nakabag sa impact niya. Kaya hindi mo lang sa yung loob dito sa harapan niya. Guys, so marami tayo sa kaya ito ang ano, mamaya natin.
Grabe guys, ang tindi ng gumawa na ito. Ngayon, kabilang side ng likod na to, wala talagang pako yan. Ano, mababakat nyo, wala talagang pinagpakuan. Ito pa mas matindi, kaya pala talagang ano, ito. Yung sa mga sentro na brace, di uno lang yung pako.
Ayan, tingnan yung mga pako ng ano, pako ng kabitan ng speaker. Ito mas matindi oh, kaya pala kalampag. Ayan. Yung kabilang side ng kabitan ng speaker, wala talaga siyang pako. Ayan oh, wala man lang pinagpakuan yung kabitan ng speaker. So ang ginawa niya lang, inipit niya lang dito sa handle, tapos may nilagay siya dito. Inipit niya lang. Wala nang pako. Totoo kasi madali naman pakuha niya sa kabila. Ayan oh, handle. So matindi yung gumawa nito. Dito may pako man sa kabila, 3 piraso lang. Ang galing. Nilagyan man ng pako, di uno. So grabe naman. Talagang minorder yung may-ari ng box na to. Kaya yan po yung mga gawa ng, hindi naman lahat, pero sana yung mga bagong gumagawa ng speaker box, eh magkaroon naman kayo ng konsiderasyon doon sa mga kliyente natin, kasi hindi naman nila pinupulot yung pera na pinapagawa nila. Lahat ng mga yan ay nangangarap din na magkaroon ng magandang sounds box. Tapos ganito yung gagamitin natin na plywood. Ayun, plywood na putol-putol. Tapos bukod sa putol-putol na, eh ang liliit pa ng pako, di uno. Saan naabot yung di uno mo? 3/4 yung plywood, di uno ang pako. 1/4 na lang yung baon. Ito pa. Diba, kita mo no, ang laki ng butas niya, no? Ito yung plywood marine na ito may bato to eh. Ayan. Tawag nila dito ay plywood na marine. Pero ewan ko kung anong klaseng marine din siya, kaya lang ay putol-putol. Mas maganda pa nga dito yung plyboard. Grabe. Minorder nito yung may-ari. Shout out sa'yo na gumawa ng box na to. Eh sana pag nakarating sa'yo ang video na to, eh ganda-gandahan mo naman yung gawa, tibay-tibayan mo. Siguro kung first time mo gumawa nito, eh siguro okay lang, matatanggap pa namin. Sana eh sa susunod eh, kung nasa linya ka pa rin ng box making, eh maawa ka naman sa mga customer mo, huwag naman ganito.
Yung gumawa nga pala nito guys ay taga Laguna. So hindi ko na babanggitin kung sino yung taga Laguna na yon. Bagito lang siya. Kitang-kita naman. Yung pintura niya ay pintura nito ay semento lang. Parang pinahid na, parang ni-roller na semento tapos pinatungan ng kulay itim na enamel siguro yung pinatong dito. Yun lang guys. So grabe talaga ang pagkagawa ng box na to. Di uno yung ano, di uno yung mga pako. So ang gagawin natin dito guys ay sa next video ko na lang. Gagawa natin ng paraan to para magamit ulit ni Bossing. Kung anong klaseng box ang gagawin natin dito ay para na sa ating next video. Maraming salamat guys. Pasensya na, ngayon lang ulit nakapag-upload.